Alam mo ba kung ano ang pinakamalaking pagkakamali na ginagawa ng maraming magulang sa kanilang pagtanda? Hindi ito tungkol sa pera, hindi rin tungkol sa kalusugan. Ang pinakamasakit na katotohanan ay ito. Maraming magulang ang umaasa ng sobra sa kanilang mga anak. Sa simula, mukhang tama. Sino ba ang hindi gustong makasama ang sariling pamilya, lalo na't tumatanda na? Ngunit ang hindi nakikita ng marami ay dito nagsisimula ang isang tahimik na trahedya, ang pagkawala ng kalayaan, respeto at mismong pagkatao ng isang magulang. Isipin mo ito, may isang lola, si Aling Teresa. Matapos mamatay ang kanyang asawa, lumipat siya sa bahay ng anak niyang si Mario. Sa simula, puno siya ng tuwa. Naroroon ang kanyang mga apo, naririnig niya ang halakhakan sa bawat sulok ng bahay at may pakiramdam siya na siya'y muling mahalaga. Ito ang tunay na ligaya, wika niya sa sarili. Ngunit lumipas ang mga buwan at ang dating kasayahan ay napalitan ng tahimik na bigat. Ang kanyang oras ay hindi na kanya. May mga araw na parang katulong na lang siya, laging may iniutos, laging may hinihiling. Hindi na siya makapagdesisyon kung kailan siya lalabas o kung ano ang gusto niyang gawin para sa sarili. Ganito magsisimula ang maraming magulang na umaasa sa anak sa kanilang pagtanda. Masaya sa una, pero dahan-dahan, unti-unting nawawala ang kalayaan. At kung hindi ito mapapansin, magiging ugat ito ng sama ng loob, depresyon, at minsan ng tahimik na kalungkutan na walang nakakapansin. Sabi ni Epictetus, isang tanyag na pilosopo, ang taong hindi marunong mamuno sa sarili ay magiging alipin ng iba. Kung iisipin mo, maraming matatanda ang nagiging alipin, hindi dahil masama ang kanilang mga anak, kundi dahil pinili nilang isuko ang sariling kakayahan at desisyon. Ngayon baka iniisip mo, eh, natural lang naman na magkasama ang pamilya, hindi ba? Totoo, pero may malaking kaibahan sa pagsasama at sa pag-asa. Ang pagsasama ay nagbubunga ng pagmamahalan at respeto, pero ang pag-asa ng sobra ay nagbubunga ng pagkakulong at pagkawala ng dignidad. At dito na nagsisimula ang pinakamalaking pagkakamali ng mga magulang. Iniisip nila na ang kanilang mga anak ang sagot sa kanilang pagtanda. Pero ang katotohanan, ang anak ay may sariling buhay, sariling pamilya, at sariling mga pangarap. At kapag ibinuhos ng isang magulang ang lahat ng kanyang kinabukasan sa kanila, nagiging pasan ito hindi lamang para sa mga anak, kundi lalo na para sa magulang mismo.
Bago tayo magpatuloy, gusto kong sabihin ito. Mag-subscribe kung nagugustuhan mo ang video na ito. Sa channel na ito, pinag-uusapan natin ang mga bagay na madalas itago ng lipunan, mga katotohanan na masakit marinig pero kailangang malaman para mamuhay ng may kalayaan at karunungan. Sa susunod, pag-uusapan natin ang mga lihim na dahilan kung bakit ang pag-asa sa anak sa pagtanda ay isa sa pinakamalaking kapitak na sumisira sa kaligayahan ng maraming magulang. At maniwala ka, ang mga susunod na punto ay maaring magpabago ng pananaw mo tungkol sa sarili mong kinabukasan. Narito ang totoo. May mga lihim na dahilan kung bakit ang pag-asa sa anak sa pagtanda ay isa sa pinakamalaking pagkakamali. Hindi ito laging lantad sa umpisa, pero habang tumatagal, lumalabas ang tunay na epekto. Una, nawawala ang kalayaan. Kapag nakatira ka sa iyong anak, kahit hindi nila gustuhin, nagiging bahagi ka ng kanilang schedule. Kung gusto mong matulog ng mahaba, baka magigising ka pa rin ng maaga dahil may ingay ng bata. Kung gusto mong umalis para maglakad-lakad, minsan kailangan mo pang magpaalam o maghintay ng kasama. Ang dating simpleng desisyon kung kailan kakain, kung kailan lalabas, nagiging komplikado dahil may ibang umaasa o nagdidikta. Ang resulta, pakiramdam mo ay parang bisita ka sa sariling buhay. Ikalawa, nasisira ang relasyon. Sa umpisa, masaya. Bonding kasama ang mga apo, palitan ng kwento sa hapag ng kainan. Pero sa likod nito, unti-unting lumalabas ang tensyon. Kapag nakikialam ka sa pagpapalaki ng apo, maiinis ang anak mo. Kapag pakiramdam mo hindi ka narespeto, nagtatago ang tampo. At dahan-dahan, ang pagmamahalan ay napapalitan ng hindi pagkakaunawaan. Marami sa mga pamilya ang nagkakahiwalay hindi dahil sa malalaking problema, kundi dahil sa mga maliliit na sama ng loob na paulit-ulit at hindi nalulutas. Ikatlo, nawawala ang dignidad. Isang malaking bahagi ng pagtanda ang maranasan ng kalayaan na pinaghirapan mo buong buhay. Ngunit kapag sobra kang umaasa sa anak, pakiramdam mo ay parang pabigat ka. Kahit pa hindi nila sinasabi, may mga sandaling mararamdaman mo na naiirita sila o kaya naman parang hindi ka na mahalaga. Ang isang dating malakas at independyenteng magulang, biglang nagiging parang bata ulit, walang sariling kapangyarihan. Sabi nga ni Seneca, ang pinakamalaking kayamanan ay ang kakayahang mamuhay ng ayon sa sarili mong paraan.
At ikaapat, nagiging hadlang ito sa paglago ng anak. Kapag isang magulang ay masyadong umaasa, ang anak ay napipilitang bitawan ng ilan sa kanyang mga pangarap para punan ang pangangailangan. Hindi lamang ito nakakasama sa kanila, kundi naglalagay din ng bigat sa relasyon. Ang anak ay nadadarang sa tanong na, paano ko mabubuo ang sarili kong buhay kung nakatali ako sa aking magulang? Ang tensyon na ito ay naglilikha ng distansya at handis na maging mas malapit, mas lalo kayong nagkakalayo. At ang panghuli, nawawala ang saysayan ng pagtanda. Ang pagtanda dapat panahon ng kalayaan, oras para tuparin ang mga bagay na hindi nagawa noong bata pa. Oras para magpinta, maglakad, magtanim, o matuto ng bagong bagay. Ngunit kung lahat ng enerhiya mo ay nakatuon sa pag-aalalay o pag-angkas sa anak, nawawala ang pagkakataon para tuklasin ang mga panibagong eksperyensya. Handis na maging pinakamakulay na yugto ng buhay, nagiging pinakamasikip. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga na huwag ibuhos ang buong kinabukasan sa iyong mga anak. Oo, mahalaga ang pamilya. Oo, natural na tumulong at makipag-ugnayan. Pero iba ang pagtutulungan sa pag-asa. Ang tunay na pagmamahal ay hindi dapat gawing binlaran. Dapat itong maging puwang para sa kalayaan. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko kung paano mo maiiwasan ang bitag na ito at ano ang mga konkretong hakbang para mamuhay ng may kalayaan at dignidad kahit sa pagtanda. Kung nakikita mo ang sarili mo sa mga halimbawa kanina, baka iniisip mo ngayon, eh kung hindi ako dapat umasa sa anak, ano ang dapat kong gawin? Dito papasok ang pinakamahalagang bahagi ng video, ang mga konkretong solusyon at hakbang para maiwasan ang pinakamalaking pagkakamali sa pagtanda. Una, panatilihin ang sariling kalayaan. Kung kaya mo pang mamuhay mag-isa, kahit sa maliit na espasyo lang, gawin mo. Ang pagkakaroon ng sariling lugar, kahit maliit na apartment o bahay, ay nagbibigay ng malaking kalayaan at dignidad. Hindi mo kailangang maging mayaman para dito. Ang mahalaga ay may sarili kang desisyon sa bawat araw ng iyong buhay. Tandaan ang sinabi ni Marco Aurelio, ang pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa iyong sarili ay ang kapangyarihan na mamuhay ayon sa sarili mong kagustuhan. Ikalawa, paghandaan ang pinansyal na seguridad. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit napipilitang umasa ang mga magulang sa anak ay dahil sa pera. Kaya habang kaya pa, magtabi. Kung may maliit na negosyo, ipagpatuloy. Kung may pensyon, planuhin kung paano ito gagastusin ng tama. Hindi ito tungkol sa pagiging mayaman, kundi tungkol sa pagiging handa. Kapag may hawak kang sariling pera, hawak mo rin ang iyong kalayaan.
Ikatlo, manatiling aktibo, pisikal at mental. Ang pagtanda ay hindi dahilan para huminto sa paglago. Kung may pagkakataon, sumali sa mga gawain sa komunidad, matuto ng bagong libangan, magbasa ng libro, o makisama sa mga taong positibo. Ang pagiging aktibo ay hindi lamang nagpapalakas ng katawan, kundi nagbubukas din ng pintuan para sa bagong pagkakaibigan at layunin sa buhay. Ikaapat, alagaan ang relasyon ng may tamang distansya. Hindi ibig sabihin na kapag hindi ka nakikitira, ay iiwasan mo na ang pamilya. Ang ibig sabihin nito ay magtakda ng malinaw na hangganan. Maglaan ng oras para sa mga apo, pero huwag kalimutan ang sarili. Maging bahagi ng pamilya, ngunit huwag kalimutan na ikaw ay may sariling pagkatao. At ikalima, baguhin ang pananaw. Madalas, iniisip ng mga magulang na kapag hindi sila umaasa sa anak, parang wala na silang halaga. Ngunit ang totoo, mas lalo kang nagiging mahalaga kapag nakikita ka ng mga anak mo na masaya, malaya at buo bilang tao. Kapag nakikita nilang kaya mong pangalagaan ang sarili mo, natututo rin silang igalang ka at higit pa rito, natututo silang huwag kalimutan ang kanilang sariling mga pangarap. Sa halip na maging pabigat, nagiging inspirasyon ka. Ang pagtanda ay hindi dapat katakutan. Ito ay dapat yakapin, hindi bilang wakas, kundi bilang bagong simula. Panahon ito ng kalayaan, ng pagbabalik loob, ng pagtuklas ng mga bagay na matagal mo nang iniwan. Ang pinakamalupit na katotohanan, hindi kailanman huli para magsimula. Kaya kapatid, tanungin mo ang sarili mo ngayon. Gusto mo bang maging malaya sa iyong pagtanda? O gusto mong maging bilanggo ng maling pag-asa? Ang sagot ay nasa iyong mga kamay. Mag-subscribe kung nagustuhan mo ang video. Sa Tagalog Forever Young, patuloy nating pag-uusapan ang mga sekreto ng kalayaan, kabataan at karunungan. Mga aral na makakatulong para hindi lang tayo mabuhay ng mahaba, kundi mabuhay ng may saysay.